Mga kawakap, Team Kagurangnan po tayo. Sa bidyong ito, ibabahagi ko po sa inyo ang pahayag ng CBCP tungkol sa People's Initiative on Charter Change na ibinahagi ni Bishop Pablo Virgilio S. David. Ano ang mabuti? Pahayag ng CBCP tungkol sa People's Initiative on Charter Change. Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo ang mga utos ng Diyos." Marcos, Kabanata 10, talata 18 hanggang 19. Minamahal na bayan ng Diyos, naway sumaatin lagi ang liwanag ng Panginoon. Tunay na Diyos lamang ang mabuti, wika ng ating Panginoon, at ang lahat ay nagiging tunay na mabuti kapag kaisa ang Diyos ng kabutihan. Kaya kayong mga Pilipino ay bayang pinagpala ng kabutihan niya sa napakaraming paraan at dahilan. Mayroon tayong mayayamang kalikasan at mga mamamayang likas ang kakayanan at lalong higit sa lahat ay makadiyos sa ugali, turing at mga gawi. Yan ay mabuti. Bilang isang bansa, tayo ay mayroong saligang batas na nabuo pagkatapos nitong makalaya sa mapayapang paraan mula sa isang madilim na panahon sa ating kasaysayan. Ito ay nabuo para ang bawat isang mamamayang Pilipino ay mapangalagaan at madala sa tunay na kaunlaran. Ang kanyang kapakanan ang pangunahing nilalaman ng saligang ito. Sabi nga ng dating ika-20 punong hukom ng Korte Suprema na si Hilario Davide Jr. patungkol sa ating saligang batas, ito ay ang natatanging saligang batas na makadiyos, makapilipino, makatao, makadukha, makabuhay, makabatas, makapamilya, makamatrimonyo, makakarapatang pantao, makakababaihan, at makakalikasan. Yan ay mabuti. Kaya nga anumang usapin tungkol dito ay napakahalaga at hindi dapat binabasta-basta lamang. Mga kapatid, kami ay muling sumulat sa inyo sa usapin ng Charter Change. Nababahala kami sa mga balita na nagmula na rin sa mga tao na nagkaroon ng mga pagpapapirma sa iba't ibang bahagi ng ating bansa para sa isang tinatawag na People's Initiative.
Marami ang maaaring lumagda na dahil sa napakaraming dahilan, ngunit malinaw na ang iyo o kanilang paglalagda ay hindi bunga ng isang masusing pag-aaral at pag-uusap patungkol dito. Lumalabas na hindi muna ipinapaunawa ng maayos sa karamihan ng mga lumagda ang mga tunay na dahilan ng petisyong ito. Ang mistulang People's Initiative ay isinagawa ng mga ilang lingkod bayan na malinaw ay hindi nagmula sa inisyatiba ng mga karaniwang mamamayan. Kung gayon nga ang nangyari, malinaw na may halong panlilinlang ito at pagbabalewala sa tunay at malaya nating kakayanang makiisa sa prosesong demokratiko sa ating bansa. Yan po ba ay mabuti? Hindi po ito simpleng lagda. Dahil sa iyong paglalagda ay binigyan po nyo ng kakayahan ng ating mga mambabatas na palitan o baguhin ang ating saligang batas. Mababasa ninyo o maririnig na usaping pang-ekonomiya lamang daw ang kanilang hangad baguhin o amyendahan. Ngunit kahit ang mga senador na mga mambabatas din natin ang nagsabing napakalaking posibilidad na higit pa riyan ang maaaring pakialaman at baguhin kung magtatagumpay ang People's Initiative na ito. At kahit ang nabanggit na dahilan na kailangan nating amyendahan ang bahaging ekonomiko para makasabay tayo sa makabagong panahon, sang-ayon na rin sa ilang dalubhasa ay pwede nang gawin nang hindi na kailangan pang baguhin ang kasalukuyang saligang batas. Maraming dalubhasa na ang nagsabi na hindi ang saligang batas natin ang tunay na humahadlang sa ating pag-unlad. Ayon sa International Trade Administration, the Philippines continues to lag among Asia-Pacific peers due to poor infrastructure and a decline in government and business efficiency. Investors also repeatedly cite government red tape, regulatory uncertainties, a slow corruption as challenge to doing business in the country. ITA, January 23, 2024. Mukhang malinaw kung alin ang hindi mabuti. Nagkaroon na nga po ng desisyon ang COMELEC patungkol sa pansamantalang pagbabasura sa mga petisyong ito para sa sinasabing People's Initiative. Ngunit hindi pa rin po tayo dapat maging kampante dahil malamang magkakaroon pa rin ng mga iba pang tangka para sa charter change na ito. Pagsusumikapan po namin sa aming bahagi na makapagbukas ng mga pagpupulong at pagtatalakayan patungkol sa saligang batas at mga suliranin ng ating bansa. Hangad po naming makapagnilay po tayo at makapagdesisyon para sa tunay na mabuti para sa lahat. Ang aming pong dasal ay hindi tayo basta lalagda o papayag sa kahit anong petisyon na hindi muna natin napag-isipan, napag-usapan at napagdasalan. Huwag po sana natin hayaan magpatuloy ang ganitong mga sistema ng panlilinlang sa ating mga mamamayan na siyang mas nagpapalakas ng loob sa mga nananamantala sa ating bayan. Ito ay tunay na hindi mabuti. Pagpalain nawa tayong lahat, lagi at gabayan ng ating Poong Maykapal na siyang tunay na mabuti. Para sa Kapulungan ng Obispo ng Pilipinas, Pablo Virgilio S. David, Doctor of Divinity, Obispo ng Caloocan, Pangulo ng CBCP, ika-31 ng Enero, 2024. So napakalinaw po ng panawagan ni Bishop Pablo Virgilio S. David na wag po tayong pipirma sa People's Initiative o Chacha na nagpapahintulot sa mga mapagsamantalang dalubhasa, mga mapagsamantalang mambabatas na baguhin ang ating konstitusyon. I love you with the love of the Lord. God bless you. Mama Mary loves you. Amen. Salamat po.